One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang umaga sa atin lahat ng bonggang-bongga. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan ng walang sawang tumatangkilik syempre dito sa channel natin. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo at sa mga bago nating subscribers dyan. Hello, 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 hello sa inyong lahat. Welcome to Mama Sam Vlog. And then, of course, mamaya, pupunta na tayo ng hospital para ipa-check up ang mata natin kung ano man ang gagawin dyan. Diyos ko, ipagdasal ninyo ako ng bonggang-bongga. <laughs> So, yun. So, medyo natatakot tayo dahil marami tayong iniisip, baka kung ano ang gawin, baka masakit, mga ganon. Pero laban lang, laban lang talaga. So, mamaya malalaman natin. May appointment ako doon sa doctor mga 3 p.m. pa naman. So, yon. So, tingnan natin. At eto na, syempre kagabi galing din ako doon sa Miss Grand Headquarter opening show nila. So yon, ang bongga, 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 bongga na kanilang opening. Grabe ang mga pagkain. Syempre nandoon ang mga kandidata ng Miss Grand International. Napakaswerte ng batch na to kasi syempre nasaksihan nila ang pagbubukas ng headquarters ng Miss Grand International. At bongga at naging part tayo dyan, di ba? 5 years na rin ako sa Miss Grand. Kumbaga, 5 years na akong labas-pasok. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so thank you so much syempre sa nag-invite sa akin, si Pitoy. Maraming, maraming, maraming salamat. And then, of course, sa Miss Grand Organization na pinagkakatiwalaan naman din nila ako, Miski Papano. So, maraming, maraming salamat. Ang tiwala talaga binibuild yan, no? Kaya dapat kung may mga nagtitiwala sa ating mga tao, pag-igihan natin ng bonggang-bongga at pag-ingatan. Kasi once na masira ang tiwala, ligwak na yun lahat. Diba? So, yan. At ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. Kaya guys, maghanda na kayo sa ating mga Chika na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka. So, simulan na natin guys. Para sa una natin chika, national costume ni CJ Opiaza dumating na. Mama Sam, ano kaya ang kanyang national costume? So yun nga, nagkausap kami ni CJ kagabi, tapos tinanong ko, kamusta naman na yung mga gagamitin mo, yung natcos mo ba dumating na? Ang sabi niya, yes mama, dumating na yung national costume ko, sobrang happy ako, sobrang nag-i-enjoy ako kasi eto na, papunta na tayo sa exciting moment. Yes, sabi ko nga sa kanya, bukas closed door interview, 'di ba? Sabi ko, ready ka ba? Tapos sabi niya, ready, ready na. Tapos ayun, nakita ko namang masaya siya. Pagkatapos, next is, ano nga? Ngayon yung closed door interview, sorry. Tapos bukas, natcos. Tapos susunod niyan, preliminary. Tapos susunod ay coronation night na. So talagang papunta na tayo sa exciting moment ng mga labanan dito ng mga kandidata sa Miss Grand International. And then, ayun, so mamaya, bukas, ipapakita na ni CJ Opiaza ang hinanda niyang national costume. May hint na ako kung ano. Pero abangan na lang ninyo bukas. So, yan. So, nakakaloka. So, are you excited, guys? Ako kasi, sobrang na-excite ako. <laughs> So, yan. Anyway, good luck sa ating pambato at good luck sa kanyang national costume na sana pumalo ng bonggang-bongga. Sana may lumipad na ibon. Charot! So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, syempre, tapatan kahapon ng mga kandidata sa Miss Grand International, Mama Sam, tingin mo sa mga eksena ni Myanmar, Philippines, Indonesia at Thailand. At tingin mo, sino ang maliligwak sa kanila? <laughs> Charot. Diyos ko, nakakaloka naman yung maliligwak. Siyempre, si Myanmar, nakita naman natin na ang ganda-ganda-ganda-ganda ng suot niya. Sobrang, yung bumaba siya sa hagdanan, sabi ko, wow, ang diyosa ng dating ni Myanmar, di ba? So yun, so nabonggahan ako sa kanya ng talagang maganda talaga yung mga eksena niya at maganda yung styling niya at maganda ang makeup niya. So yon. So syempre, pasok na yan sa banga. And then si Philippines, syempre nung bumaba si Philippines, sobrang simple pero ang nakita ko sa kanya parang Chelsea Fernandez ang eksena na parang nakaladlad lang yung buhok. Kumbaga parang kung ikukumpara mo siya sa other day, parang etong kagabi sobrang relax lang. Hindi palong-palo, hindi yung alam mo yun yung kabog na kabog. Just simple, <laughs> di ba? So yon, napakasimple lang niya kahapon. Tapos, ang ganda ng makeup, ang fresh ng mukha, parang hindi, ano, hindi halatang may sakit, yung mga ganon. May sakit kasi siya, inuubo at sinisipon. And then, Next is si Miss Indonesia. Si Miss Indonesia, hindi mo mapapansin na maganda yung damit kasi hindi naman talaga maganda yung suot niya, yung may ribbon dito. Pero the way kung paano niya dalhin, nabonggahan ako, promise. Ang bongga-bongga niya. Tapos yung malapitan, ang ganda ng mukha niya. Lahat naman sila, magaganda yung mukha kasi magaganda yung mga makeup nila. Pero the way kung paano kasi nila i-present yung sarili nila, katulad na lang si CJ, simple lang yung suot, pero alam mo yun, yung kabog na kabog. Tapos pag tinignan mo si Miss Indonesia, simple ay yung suot, hindi naman ganun kakabog, pero kumakabog yung eksena. Tapos si Thailand, ayun, ganun pa din. Katulad ng nakita ko nung mga nakaraan sa kanya. So, para sa akin, ang ligwak sa kanila si Thailand talaga. So, nakakaloka. Pero kinongratulate ko siya kahapon. Tapos sabi ko sa kanya, ginood luck ko din. Sabi ko, good luck. Sabi niya, thank you. <laughs> O, diba? So, yun. Anyway, so, syempre, it's power of, Asia team. So, sana lahat sila makarating sa semifinals and then sana lahat sila maka-eksena. Pero sa apat na yan, ang malakas talaga, syempre si Philippines <laughs> para sa akin. Di ba? So, yun. Ewan ko na lang kay Myanmar, ewan ko na lang kay Indonesia. Pero pagdating kasi sa suporta talaga, panalo talaga yung dalawang bansang yan. Hindi talaga sila nawawala sa eksena. So, yon. Kaya good luck sa kanila. And then, of course, kagabi Mama Sam, pambato natin sa Miss Aura International, nakipagbakbakan sa eksena sa Miss Aura International. Mama Sam, anong masasabi mo sa performance na ipinakita ni Isabel de los Santos at naging first runner-up? Well, ang masasabi ko sa eksena niya, naloloka ako, baklang-bakla si bakla. Yung alam mo yon, the way kung paano siya maglakad sa swimsuit round, talagang inilalaban niya talaga eh, no? Binabakla niya talaga. And then, pagdating doon sa eksena sa aura, yung evening gown, Diyos ko, grabe ha. Yung aura niya talaga, ang bongga. Pero syempre, gusto ko yung evening gown niya. Ang ganda nung pasabog, ang ganda nung pa-reveal. Na yung tumalikod siya, pak, aura, diba? Sus ko, panalo, panalo ang eksena. And then yung kanyang Q&A, masasabi ko naman na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh. Talagang kabog talaga ang lola mo. Tinanong siya, ano ba yung tanong sa kanya? Kung gusto mo bang maging rich or famous, <laughs> di ba? So, syempre, ang pinili niya maging mayaman para daw makatulong. So, yon. Pero kung ako ang tatanungin mo doon, syempre, Pagiging famous. <laughs> Kasi syempre, gusto ko magamit yon para sa influence na makakuha tayo ng maraming suporta mula sa iba't ibang klase ng mga bagay, di ba? Para maibigay natin, di ba, doon sa mga nangangailangan. So gagamitin ko yung pagiging sikat ko para doon sa makagawa ko ng isang magandang project. Tingin nyo, panalo na ba? <laughs> Charot. So, yeah. Anyway, syempre, congratulations sa atin lahat dahil nung nakaraan lang ay naging second runner-up tayo sa Miss Globe, tapos third runner-up, tapos ngayon naman ay first runner-up. So, congratulations syempre kay Isabel de los Santos. Napakalayo ng narating niya dito sa competition ng Miss Aura International. Kung iisipin mo, di ba, parang kung makarating man tayo dyan sa semifinals, okay na yon, top 5, okay na yon. Pero naging first runner-up ay talaga namang masasabi ko, winner, di ba? Siguro hindi na lang talaga binigay talaga sa Asia kasi sunod-sunod na na puro Asia ang nanalo. From Philippines, Indonesia, Thailand, then kung Philippines na naman, eh di naloka na sila, di ba? So yun, so kaya binigay sa ano, parang feeling ko nga siya yung panalo dito. Kaya lang talaga masyado ng marami ang napanalunan ng Asian at sunod-sunod na kaya ibinigay na kay Colombia. So ako para sa akin, panalo pa rin talaga si Miss Philippines sa eksena niya dito at job well done talaga. So pinakita niya yung galing, pinakita niya yung tapang at saka yung kung paano talaga ang isang Pilipina na makipag-compete sa isang international stage. Mabuhay ka, Isabel, di ba? So yung talagang grabe yung puso ko. Sobrang saya. So, congratulations sa atin lahat. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo ba mo sa winner ng Miss Aura International? Well, tulad nga ng sinabi ko kanina, akala ko nga Philippines ang mananalo eh. Pero kasi, ang dahilan siguro, kaya hindi nasungkit ni Philippines yung corona, dahil sunod-sunod na nga yung pagkakapanalo. So, ibinigay naman sa ibang country. And of course, magaling naman siya, maganda naman siya. So, wala naman din akong masabi. Ayoko nang mag-complain kasi syempre, mas maganda na yung alam natin na panalo pa din tayo kasi first runner-up is a first runner-up, di ba? So si Colombia, syempre, mag-celebrate na lang tayo sa kanyang journey dito para sa Miss Aura International at maging happy na lang tayo para sa kanila. Congratulations, di ba? Siya si Yuri Ray, ang bagong Miss Aura International from Colombia. So congratulations sa Colombian people. Syempre, love din naman natin sila. Kaya Mag-celebrate tayo para sa kanila. Di ba? And then, ayun nga. So, sumunod natin, chika, back to back mula sa Corona ng Colombia. Mama Sam, anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko, bongga. So, nung nakaraang araw lang, nanalo sila ng ano, 'di ba, Miss Globe. Tapos ngayon naman ay ayan nga, Miss Aura International. So blessings para sa country nila. And then nakakatuwa kasi back to back win. Kumbaga, parang nakakatuwa. I-congratulate natin ang Colombia. And nagawa naman na natin 'yan. Yung mga nakuha natin yung back to back win, 'di ba? Yung panahon natin sa Miss Globe noon, yung kay Maureen Mountain. Tapos biglang or ano ba to? Intercontinental, di ba? So, mga nagawa na yan ng Pilipinas na hindi natin dapat kainggitan sa ibang bansa. Kumbaga, be happy for them. Kasi, syempre, kumbaga, tagumpay nila yon and then sinuswerte sila ngayon. So, okay yan. Kasi tayo naman, marami naman swerte. Sa totoo lang, itong taon na to, may mga back-to-back crown din naman tayo mula sa mga iba't ibang pageant. Tatlo pa nga yata, di ba? So, kung iisipin mo, parang triple win, okay na yon. Tapos sunod-sunod na runners-up, ay nako, winner na yon. Kaya be happy for another country. Kasi at the end of the story, this is a competition. Competition to ng mga iba't ibang bansa. And be sports, kung ano man yung nagiging resulta, dapat maging happy lang. So, fun fun. Huwag nyo siyang ilagay sa utak ninyo na parang kulang na lang ay parang feeling ninyo ang laki ng itinaya ninyo at natalo kayo ng bonggang-bongga. So, just enjoy the moment. So, hanggat nandiyan si Philippines, lumalaban. So, pag nakita nyo yung galing ng Pilipinas, so, hindi man natin nakuha ang corona, maging winner pa rin tayo sa puso natin. Di ba? And then, sa Colombian people, congratulations sa inyong lahat. Di ba? So, yun, back to back, napakagandang journey yan para sa country nila. And nagawa na natin yan. So, yun! And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Asia Pacific third runner-up, Miss Globe second runner-up, Miss Aura International first runner-up. Tingin mo, Mama Sam, tayo na kaya ang kokoronahan sa susunod na laban natin sa international pageant? Ito ba, makukuha na kaya ni CJ Opiaza ang Golden Crown? Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Pressured to kay CJ Opiaza. Ako para sa akin, syempre masaya kung susunod ay corona na para kay CJ. Syempre matagal na rin naman natin talagang gusto yung Golden Crown. Bakit naman hindi? Pero, mahirap eh. Mahirap mag-assume, mahirap mag-expect, mahirap yung Ano, yung tawag dito, ilagay natin sa utak natin na panalo na tayo dahil hindi pa naman natatapos yung laban. So, papunta pa lang tayo doon sa exciting moment, di ba? Ako para sa akin, kung halimbawa narating niya top 10, magiging happy ako kasi kita ng dalawang mata ko sa sobrang dami ng pwedeng pagpilian, talagang mahirap talaga. Pero syempre, mas gusto ko marating ni CJ Opiaza yung top 5 kasi yun talaga, parang feeling ko deserve niya matungtong yung top 5. And then, tingnan natin kung kaya ba ang korona, di ba? So, ayokong mag-jump doon sa expectation ko. Pero gusto ko sana kahit man lang top 5 makarating tayo. Eh, kung bibiyayaan tayo ng Panginoon ng korona mula sa Miss Grand International, eh di, let's celebrate ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, hinay-hinay. Kasi sa totoo lang, talagang marami talagang masasabi mo na ito pwedeng maging reyna ng Miss Grand. Kagabi, bumulaga talaga sa mukha ko yung katotohanan na this is a competition. And madaming nakikipagpukpukan. Hindi mo pwedeng sabihin na kasi maganda yung performance ng Pilipinas kaya dapat siya yung panalo dito. Pero kasi syempre, meron talagang hinahanap ang bawat organization and kung ayun yung nakikita nila na dapat ipanalo, ayun yung ipapanalo nila at wala tayong magagawa doon. So ako, masaya ako na nagpe-perform ang mga pambato natin ng bonggang-bongga and then ayun. So kung ganda ang pag-uusapan, marami talagang maganda. Kagabi talaga nakita ko talaga, Diyos ko, isa si Spain, si India, na talaga si India, nag-glow talaga siya pag naka-evening gown na siya. Ang ganda-ganda ng suot niya kagabi, ang ganda-ganda ng itsura niya. Plus nandoon din si Spain na talagang yung nilapitan ko siya kasi first time kami nagkaroon ng picture together. <laughs> Grabe, ang ganda talaga ng mukha niya. Yung alam mo yon, yung pag tinignan kaya parang wow. So yon. So may mga ganun kasing kandidata dito kaya nakakaloka. Pero kung pagpapalain tayo, mas maganda rin naman si CJ Opiaza at may laban din naman. Kaya lang iniisip ko, siguro talagang ano, pwede nating marating dito runners up. Ganon. Para, alam mo yon, yung kung bibigay yung korona, go. Kung hindi, okay. Basta makarating sa top 5, okay na ako doon. So yun, dati top 10 nga, masaya na ako ngayon, top 5. Parang feeling ko sa performance na pinapakita niya, dapat makarating tayo sa top 5. And bahala na ang Diyos doon. Di ba? So, yon.
Kayo ba guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.